Nagsisimula ang pelikula sa isang tensyong gabi sa gitna ng kagubatan, kung saan dalawang lalaki ang nagtatago sa dilim. Isa sa kanila ang nakarinig ng mga kakaibang ingay, kaya mahigpit niyang hinawakan ang kanyang itak at dahan-daang lumapit sa pinanggagalingan ng tunog. Ngunit bago pa siya makagalaw, bigla silang inatake ng mga nilalang na hindi nila nakikita. Sa gitna ng kaguluhan, isang binata na kinilalang Number 3 ang desperadong nagtangkang tumakas. Ngunit nabigo siya. Nahuli siya ng komandante ng mga Mogadorian, kinuha ang kwintas niya, at walang pag-aatubiling pinaslang siya. Habang ang katawan niya ay dahan-daang nagiging alikabok, isinuot ng komandante ang kwintas sa koleksyon ng mga alahas na nakasabit na sa leeg niya, patunay na hindi iyon ang una niyang napatay. Samantala, sa malayong lugar, si John Smith, na kilala rin bilang Number 4, ay masayang nag-e-enjoy sa dagat kasama ang mga kaibigan. Habang papalubog ang araw, nagpasya siyang lumangoy kasama ang isang babae. Ngunit ang payapang sandali ay biglang naputol nang magsimulang magliwanag ang kanyang binti. Matinding sakit ang biglang dumaloy sa kanya, kaya napasigaw siya. Sa gitna ng kanyang paghihirap, nakita niya ang isang pangitain, si Number 3, nagbibigay babala ng nalalapit na panganib. Nakita ng mga tao sa paligid ang kakaibang nangyayari sa kanya, kinuhanan pa nila ito ng video sa kanilang mga cellphone at pinagtawanan siya. Nawalan siya ng malay at nagising na lang sa tabing dagat, kung saan dumating si Henry, ang kanyang tagapangalaga. Si John at si Number 3 ay kabilang sa siyam na kabataang may pambihirang kakayahan, bawat isa'y may kasamang tagapangalaga na nakatakdang protektahan sila. Napansin agad ni Henry ang sariwang peklat sa binti ni John at napagtanto ang pinakamasama, patay na si Number 3. Wala nang oras para mag-aksaya, agad niyang pinaghakot ang lahat ng gamit nila, at binura ang lahat ng ebidensya ng nakaraan ni John, kabilang na ang mga larawan kasama ang mga kaibigan. Hindi na sila lumingon pa habang umaalis sa kanilang bahay sa baybayin, alam nilang mas malapit na ang panganib kaysa dati. Sa biyahe, isinalaysay ni John ang totoo niyang pinagmulan. Sila at ang walo pang kabataang may kakayahan ay tumakas mula sa planetang Lorien matapos itong salakayin ng mga malulupit na Mogadorian, mga kalbong nilalang na ngayoy hinahabol sila sa Earth. Kailangang patayin ng mga Mogs ang siyam sa tamang pagkakasunod-sunod, at ang mga peklat sa binti ni John ay patunay na sina number 1, 2, at 3 ay patay na. Siya ngayon ang susunod, number 4. Upang maprotektahan siya, binigyan siya ni Henry ng bagong pagkakakilanlan at mahigpit na pinaalalahanan ng kailangang manatiling tago. Ang destinasyon nila, isang tahimik na bayan na tinatawag na Paradise, Ohio. Pagdating nila sa lumang bahay, napansin ni John ang poster ng manlalarong si Bernie Kosar na nakapaskil sa dingding. Hindi niya alam, may isang maliit na butiking palihim na sumusunod sa kanila at pumasok na rin sa bahay. Habang si Henry ay abala sa pagbubura ng digital na bakas ni John para hindi sila matunton ng mga Mogadorian, bigla silang nabigla sa isang ingay sa labas. Nang tingnan nila ito, nakita nilang nagbago ang anyo ng butiki, naging aso ito. Bagaman nag-aalangan si Henry, nagpumilit si John na alagaan ito at pinangalanan niya itong Bernie Kosar, katulad ng manlalaro sa poster.
Kinagabihan, palihim na itinago ni Henry ang isang mahiwagang kahon sa loob ng lumang orasan. Iyon ay iniwan ng ama ni John bago siya mamatay, naglalaman ng mga kasagutan, ngunit hindi pa oras para malaman ni John ang mga iyon. Samantala, dumating si Number 6 sa dati nilang tirahan. Nang makitang walang tao, nagpasya siyang sunugin ito. Habang nilalamon ng apoy ang buong lugar, lumabas siyang walang gasgas, ipinapakita ang kanyang kakayahang hindi masunog. Kinaumagahan, sa kabila ng mga babala ni Henry, nagpumilit si John na pumasok sa paaralan. Nangako siyang magiging maingat, kaya pinayagan na siya ni Henry at binigyan ng cellphone. Pagdating sa school, napansin niyang sinundan siya ni Bernie Kosar. Habang naghihintay siya ng schedule, napansin niya ang isang dalaga, si Sarah, na nasa opisina ng principal. Nahuli itong palihim na kinukuhanan ng litrato ang isang guro, at may kung anong kakaibang bagay tungkol sa kanya na agad nakaakit kay John. Inutusan ng school si Sarah na ipakita kay John ang kanyang locker. Habang naglalakad sila sa pasilyo, tumawag si Henry upang kamustahin siya, pero hindi ito sinagot ni John. Maya-maya, isang grupo ng mga estudyante ang lumapit. Si Mark, ang mayabang na jock ng paaralan, ay nagpakilala sa kanya na mayabang ang tono. Habang paalis si Mark, napansin ni John na tinulak nito ang isang maliit na batang lalaki at nalaglag ang skateboard nito. Agad niyang pinulot iyon at ibinalik sa bata, kaya nagsimula ang pagkakaibigan nila. Ang pangalan ng bata, Sam. Pagkatapos ng klase, muling nakita ni John si Sam na inaapi nina Mark at ng barkada nito. Nadala ng galit si John, kinuha niya ang isang football at inihagis ito ng sobrang lakas na tinamaan ang isa sa mga siga at napabagsak ito. Sa kabilang dako, nakita niya si Sarah na palihim siyang kinukuhanan ng litrato. Kinagabihan, nadiskubre niya ang website ni Sarah kung saan makikita ang mga kuha nitong larawan, at may buong album pa tungkol sa kanya. Dahil sa pag-aalala, agad na binura ni Henry ang lahat ng larawan ni John upang maiwasang makatawag pansin. Samantala, nadiskubre ng mga Mogadorian sa kanilang pagsisiyasat sa nasunog na bahay na buhay pa si Number 4, at sinimulan na nila ang kanilang panghuhuli. Kinabukasan sa klase, biglang nagliwanag ang mga kamay ni John ng nakakasilaw na asul-puting liwanag, tinatawag itong lumen, hudyat ng paggising ng kanyang kapangyarihan. Kasabay nito, napansin ni Henry ang parehong liwanag na nagre-reflect sa kanyang relo. Nagpanik si John at nagtago sa janitor's closet, pilit pinipigilan ang liwanag. Dumating si Henry sa oras at pinakalma siya, ipinaliwanag na nagsisimula ng magising ang kanyang mga kakayahan. Pag-uwi nila, binalaan siya ni Henry na ang mga kapangyarihang ito ay magpapalakas at magpapabilis sa kanya, ngunit hangga't hindi niya ito nakokontrol, hindi siya pwedeng bumalik sa paaralan. Kinagabihan, sinubukan ni John ang mga bago niyang kakayahan kasama si Bernie Kosar, at kalaunan ay palihim na lumabas ng bahay sa pamamagitan ng bintana. Mag-isa sa ilalim ng gabi, pinag-eksperimentuhan niya ang kanyang lakas, inihagis ang isang bato ng sobrang lakas na tila nawala ito sa langit, at tumalon ng napakalayo na para bang walang bigat.
Samantala, sa kabilang lugar, ang komandante ng mga Mogadorian ay naglalakad sa isang grocery store, pinupuno ng pagkain ang kanyang kariton, ngunit kalaunay itinapon lang ang mga ito sa harap ng mga halimaw na nakatago sa dilim. Sa bayan naman, muling nagtagpo si John at Sarah. Naglakad sila ng magkasama, at habang naglalakad, napansin nila si Sam sa kabila ng kalye, tila balisa habang kasama ang kanyang amay. Para mabago ang usapan, inimbitahan ni Sarah si John na mag-dinner sa kanilang bahay at ipinakilala ito sa kanyang pamilya. Habang kumakain, ikinwento ng mga magulang ni Sarah ang hilig nito sa potographya at hinimok silang dalawa na dumaan sa night carnival ng bayan. Pagkatapos ng hapunan, umakyat sila sa kwarto ni Sarah, kung saan napansin ni John ang isang scrapbook na puno ng mga personal niyang litrato. Habang binubuklat ito, napagtanto niyang mas gusto ni Sarah ang kumuha ng litrato kaysa siya mismo ang kinukuhanan. Tahimik silang nagkakapalitan ng ngiti, pero biglang naputol ang sandali ng tumahol ng malakas si Bernie Kosar sa labas. Alam ni John na kailangan na niyang umalis, kaya nagpaalam siya. Hindi niya alam na mula sa malayo ay lihim siyang pinagmamasdan ni Mark, na halatang puno ng selos. Kinabukasan, hinarang ni Sam si John at pinipilit itong ipaliwanag kung ano ang nangyari sa kamay niya noong klase. Ngunit umiwas si John sa tanong. Habang nag-uusap sila, naganap ang panibagong kalokohan ni Mark, sumabog ang maliwanag na pink na pintura mula sa kanilang mga locker. Tumalsik sa lahat, pati sa paboritong larawan ni Sam kasama ang tunay niyang ama. Galit na galit si Sam at sinugod si Mark, habang tumataas ang tensyon sa buong paaralan. Muling nagliwanag ang mga palad ni John, ngunit ngayon ay kalmado na siya at agad na lumayo sa gulo. Sa banyo, nagkwento si Sam tungkol sa kanyang amang matagal nang nawawala, isang lalaking obsessed sa mga dayuhan o aliens. Naniniwala siyang dinukot ito ng mga nilalang mula sa kalawakan. At habang nakikinig si John, lalo siyang naintriga. Pagbalik niya sa pasilyo, nakita niyang naglalakad si Sarah. Pero sinadya niyang huwag lumapit upang hindi na makatawag pansin. Samantala, mas pinag-aralan ni Henry ang nakaraan ng ama ni Sam. Hanggang sa nadala siya sa isang lumang, inabandonang pabrika. Doon, nakakita siya ng mga kakaibang simbolong nakaukit sa haligi. At natagpuan ang isang kumikislap na bato na tinatawag na locator. Dahil sa kutob na mahalaga ito, dinala niya ito pauwi para pag-aralan. Nang gabing iyon, nakatanggap si John ng imbitasyon mula kay Sarah, pupunta sila sa Spring Stream Festival. Sa kasiyahan, nagbukas si Sarah ng tungkol sa nakaraan nila ni Mark. At inamin niyang dati silang magkasintahan bago naging masama ang kanilang paghihiwalay. Dahil sa galit, inilantad ni Mark ang mga personal niyang sikreto. Naputol ang usapan nang sumakay sila sa isang haunted carriage na umiikot sa kagubatan. Ngunit ang gabi ay biglang naging delikado nang lusubin sila ni Mark at ng mga kaibigan nito. Habang binubugbog si John, sapilitang dinala nila si Sarah. Si Sam, na nakatago sa dilim, ay nasaksihang ginamit ni John ang kanyang mga kapangyarihan. Lumaban siya ng todo, tinalo si Mark at muntik nang baliin ang braso nito, bago niya nailigtas si Sarah. Pag-uwi nila ng gabing iyon, inihatid ni John si Sarah, at doon naganap ang una nilang halik. Habang papalayong naglalakad, aksidente niyang nabasag ang isang poste ng ilaw gamit ang kanyang palad, palatandaan na lalo pang lumalakas ang kanyang kapangyarihan. Desididong magsabi ng totoo, pinuntahan ni John si Sam at inamin na totoo ang mga alien.
At hindi baliw ang ama nito, binalaan niya si Sam na huwag itong ipagsabi. Dahil kapag nalaman ng iba, malalagay ito sa panganib. Ngunit sa halip na matakot, lalo lang namangha si Sam at nangakong mananatiling tahimik. Kinaumagahan, dumating sa bahay nila si Sheriff, na siya ring ama ni Mark. Inakusahan niya si John na sinaktan ang kanyang anak, ngunit mahinahon lang si John at sinabing isa lang iyong hindi pagkakaintindihan. Habang pinagmamasdan sila ni Henry, napangiti ito, alam niyang unti-unting nagmamature si John. Ngunit lumala ang sitwasyon nang kumalat muli online ang video ni John. Ang eksenang sumisigaw siya sa dagat sa sobrang sakit. Dahil hindi na ito mabura, nagpasya si Henry na kailangan nilang umalis kaagad. Ngunit tumanggi si John, ayaw niyang iwan Vaughn Sarah. Nag-init ang kanilang pagtatalo hanggang sa mauwi ito sa pisikal na komprontasyon. Bago pa sila magkaayos, dumating ang mga kalaban at dinukot si Henry. Alam ni John na delikado na, kaya nakipagtulungan siya kay Sam upang hanapin ito. Pagdating nila sa isang liblib na bahay, inutusan ni John si Sam na sundan ang isa sa mga lalaki habang siya'y palihim na pumasok. Laking gulat niya nang makitang puno ng mga dyaryo ang mga dingding, puro balita tungkol sa mga taong nawawala. Natagpuan niya si Henry, nakagapos at hindi makagalaw. Ang mga dumukot pala sa kanya ay mga conspiracy theorists na inuutusan ng mga Mogadorian. Bago pa makakilos si John, biglang pumasok ang isang Mog at marahas silang inatake. Nakipaglaban si John at Sam para makatakas, habang si Henry naman ay hinarap ang alien. Sa gitna ng kaguluhan, nawala ni Sam ang susi ng kotse, at ginamit ni John ang kanyang kapangyarihan para paandarin ito. Habang tumatakas sila, muling lumitaw ang Mog at sinaksak si Henry sa dibdib. Habang nasa sasakyan, duguan at mahina na si Henry. Ibinigay niya kay John ang kanyang espesyal na kutsilyo at tracker. Sa huling hininga, ipinaliwanag niyang ginagamit ng ama ni Sam ang locator para hanapin ang ibang mga nakaligtas na bata mula sa Lorien. Hinikayat niya si John na hanapin ang iba pa, dahil tanging pagkakaisa ng kanilang mga kakayahan ang makakapagpabagsak sa mga Mogadorian. Ilang sandali lang, pumanaw si Henry, iniwang mag-isa sina John at Sam upang ipagpatuloy ang laban. Dahil nabigo silang mahuli si John, nagtungo ang mga Mogadorian sa hideout ng mga theorists. Bilang parusa, pinaslang nila ang mga ito gamit ang isang nakamamatay na aparato bago muling ipinagpatuloy ang kanilang paghahanap kay Number 4. Samantala, sinalakay ng mga pulis ang bahay ni John, itinuturing siyang mapanganib na pog-anti. Lalong gumulo ang lahat nang magsimulang maghinala si Sarah na may tinatago si John. Harap-harapan niya itong kinumpronte at pinilit malaman ang totoo. Habang nagmamaneho sila palabas ng bayan, ibinunyag ni Sam ang isang sikreto, nakakita rin daw ng isa pang piraso ng kumikislap na bato ang kanyang ama habang nag-e-explore sa Mexico. Alam nilang mahalaga ito, kaya nagpasya silang kunin iyon. Sa tulong ni Bernie Kosar, natunton nila kung saan ito itinago. Samantala, tumigil si John sa bahay ni Sarah para magpaliwanag at magpaalam. Ngunit hindi pa man sila natatapos, dumating na ang mga pulis at pinalibutan ang bahay. Napilitan sina John at Sarah na tumakbo papunta sa bubong. Nawalan ng balanse si Sarah at nahulog, pero ginamit ni John ang kanyang telekinetic power para iligtas siya bago pa siya bumagsak.
Pagkaraan ng ilang sandali, ipinakita pa niya ang lakas ng kanyang kapangyarihan nang buhatin niya gamit ang isip ang buong sasakyan ng pulis. Na ikinagulat ng lahat ng opisyal. Dahil wala ng ibang paraan, tumakas sina John at Sarah at nagtungo sa paaralan para magtago. Sa parehong oras, dumating sa bayan ang mga Mogadorian sakay ng mga truck na punong armas, diretsyong kinausap sina Mark at ang kanyang ama. Ipinilit ng kanilang pinuno na dalhin sila kay John. Sa eskwelahan, binalaan ni Sam si John na napaligiran na sila ng mga Mogs. Nang tila wala ng pag-asa, dumating ang isang bagong kakampi, si Number 6, na kilala rin bilang Jane. May dalang kakaibang mga sandata at napakabilis kumilos, agad siyang sumali sa labanan. Sa gitna ng putukan, mabilis niyang napatay ang dalawang Mog soldiers. Bilang tugon, pinalabas ng mga alien ang kanilang mga lumilipad na halimaw. Malalaking nilalang na agad umatake sa paaralan. Habang nagkakagulo, biglang nag-transform si Bernie Kosar, isang pagbabagong ikinagulat ni Sam, pero wala ng oras para mamangha. Sumiklab ang matinding labanan. Naging mahalagang kakampi si Bernie, winasak ang mga kalaban at nakipagbanggaan sa lumilipad na halimaw. Matapos ang matinding labanan, natalo niya ito ngunit malubha siyang nasugatan, at bumalik sa anyong aso. Samantala, si Jane ay napunta sa panganib at humingi ng tulong kay John. Ginamit ni John ang kanyang lumen energy para palakasin siya. At magkasama nilang itinaboy ang mga kalaban. Sa soccer field, hinarap nina John, Jane, at Sam ang pinunong Mogadorian at isa pang dambuhalang halimaw. Nagkaisa silang lumaban, pinaslang ang mga bantay, at muntik nang mapatay ang komandante. Ngunit biglang sinunggaban ng halimaw si Jane. Mabilis na rumspon si John at ginamit ang buong lakas ng kanyang kapangyarihan, pinasabog ang halimaw at ang komandante sa isang napakalakas na pagsabog. Dahil sa kakayahan ni Jane na hindi masunog, pareho silang nakaligtas. Kinaumagahan, pinagdugtong nina John at ng kanyang mga kakampi ang Blue Locator Stones, na nagpakita ng mga lokasyon ng natitirang mga Lorian survivor. Sa isang hindi inaasahang sandali, bumalik si Mark, ngayon ay hindi naka-away. Inabot niya kay John ang misteryosong kahon ni Henry, ang huling piraso ng palaisipan na iniwan ng kanyang tagapangalaga. Ngayon malinaw na ang kanilang misyon. Nagpasya si Sam na sumama sa kanila at lumaban. Bago umalis, nagbigay si John ng huling halik kay Sarah, alam niyang maaaring hindi na siya makabalik. Habang naghahanda silang umalis, lumitaw si Bernie Kosar, sugatan ngunit buhay. Pinapatunayan na hindi siya basta-bastang alaga. Sa kabila ng nakaambang panganib, sina John, Jane, Sam, at Bernie ay sabay-sabay na tumungo sa malayo, handang hanapin ang iba pang Lorian at ipagpatuloy ang digmaan. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muling video.